Dito kasi sa atin, sa bansa natin mga kapatid, ang nagtatagumpay dito dalawa lang. Nepo babies at saka yung mga uh, rags to riches, pero nagpatuta muna sila sa mga gagong big time. Hanggang sa nakaasawa sila ng mayaman o kaya uh, nangontrata sila, tapos bandang huli mayaman na sila, sila na ang hinihingan ng politiko ng, ng mga panggastos sa halalan. So, ganun ang, ganun dito. Para yumaman ka, no? Negosyo mo aatakihin pagka ikaw ay hindi nakikisama. Ganon, ganon lang ang, ang sistema para yumaman dito sa Pilipinas. So, hindi ko alam kung mababago pa ba yung sistema na yan o magkakaroon pa ba ng pagbabago. Tignan nyo na lang siya kahit na anong posisyon, mapagobyerno man o sa private. Naniniwala ba kayong yung mga taong nakalagay sa bawat pwesto nila, eh sila yung karapat-dapat ron? Marami kang makikitang nasa mabababang pwesto pero sila yung mas higit na deserve. Pero pagka pinagsama-sama mo yung credentials, tsaka yung capability, tsaka yung puso ng tao, pero hindi tinitignan yan, ang tinitignan kanino ka malakas, ano yung credentials mo. Ang daming mga tao may credentials pero pagka bobo-bobo at pagkatanga-tanga. Marami ramang tao pagkagaling-galing pero paghahanapan ng kung ano-anong credentials na hindi naman nila kayang bayaran. So yung mga mayayaman kahit bobo, kung ano-anong credentials yung meron sila. Kung ano-anong credentials, kung ano-anong training, kung saan-saan. Yung mga si Bongbong, nag-aral pa yata sa abroad. Na peke daw yung ano. Fish. Di ba, merong uh, ginagrant ng honorary ganito, honorary ganito, honorary graduate of this, honorary graduate of that, honorary masteral, doctoral of this. May mga ganun-ganun pa mga putang inang yan. Diba? So, uh, siyempre, sumisipsip yung school eh, sa kanila eh. So, ganun talaga. Eh, di ko alam. Kaya ako, tinuturo ko sa anak ko. O yung mga, pag may naiisip ako, tapos gumagawa ako ng video na kinakausap ko siya, puro gusto ko magkaroon siya ng sarili niya. Sariling kabuhayan, sariling pag-aari, sariling, yung wala kang amo. Wala kang amo, self-sufficiency. Yung kahit na kunwari wala kang trabaho, mabubuhay ka. May tubig ka, may may pagkain ka, may may aanihin kang tanim, meron kang, kasi wala eh, talaga. Pag nakaasa ka sa ano, wala talaga.